Ito ang susubok ngayon, yung six by six ng Philippine Army.
Tsaka yung lakad na taong ganun daw. Unahan lang, hindi eh. Ito. Ito importante.
Bypass. Pulilan Bypass, eh, to Baliwag.
Ano balita? Eh, iniwanan na tayo ng mga, ano, ng mga sundalo ngayon.
Nakita na po yung kay C O P po. Eh, ay,
Eh, paano nakakita rin? Sinisilid ba nila? Sumabit yung alambre.
ah, sige po, sige po.
Ay.
Ako lang po. Kasi baka
Ay, ano ba ginagamit nila?
Ayan.
Ay, nakatuntong daw siya eh. Nakatuntong. Sigurado, nakatuntong daw yung kwan. Makinis daw, yun na.
Ah.
Okay na. Tsaka mo.
So, ayun mga kaopa. Yung hinahanap naming sasakyan na naihulog daw dito sa lugar na to, dito sa Nueva Ecija, San Antonio, Nueva Ecija. Eh, natagpuan nung isang to. Ayan, naitali nila ng alambre. So, mapapansin nyo sila. Sila lang. Oh. Walang mga equipment yan, oh. Naisisid nila yung mismong sasakyan na inihulog dito. So, antayin natin maiangat.
Ugat na ere. Yung ugat na yan dire-diretso, kaya sumabit yung sasakyan.
Ah, sumabit.
Ikaw ba nakadive?
Nakasabit sa ugat.
Ikaw nakasaksi?
Oh, siya, siya, siya. Ayan, kukunan ka.
Kaya una nakasisid.
Ikaw, ako, ako.
Oh, anong nangyari? Para mo nakakita?
Eh boss, yung pagkakaano ko na yun boss, yung alambre po namin, sumot na ganon. Sa puwit ng bumper. Sinisid ko naman ganon.
Papakinggan kasi ka, nakakuha ka.
Inagap kong maluwang, yun na. Hinanap ko yung mga pinto, yun na. Yung gulong andon din.
Wala, walang ano, walang tao.
Sir, hindi ko maano, kakapusin ako sa hiling eh. Matagal din ako sa ilalim.
Pero kitang-kita, hindi naman malabo yung ilalim.
Hindi boss. Pero makikita mo ganon. Makikita mo talaga, ubod ng kulay.
May parating, isang kotse, isang pickup. Na ano na nila doon. Kanina pa daw nakasunod sa amin yun.
Sige, sige. So ayun oh, naghahanda kami kasi kailangan namin ng reinforcement. Natagpuan na yung sasakyan. May nabalitaan kaming may papunta dito, mga kaopa. So medyo delikado ang area namin ngayon. Eh, susubukan namin makipagsabayan pag ganyang may papalag. So ilang minuto lang nagdatingan ng San Antonio Police Station. Tsaka may rescue na dumating. So dagdag pwersa nating mga tropa dito.
So ayan o. Ayan yung hahatak ngayon sa pick up na sasakyan. So inaantay na lang natin yung diver. Siya yung magtatali sa sasakyan para mahatak. Kasi hindi kaya ng mga nagsisisi dito dahil kakapusin sa lalim. Dumating na rin yung puwersa ng Nueva Ecija P P O, First P M F C. So ayan, ito sila. Dagdag reinforcement natin dito.
Tawag ka rin eh.
Itong lubid ang gagamitin pang hatak.
Ano, iilahin mo na ng tali ah.
Ayan.
Ah, nilagyan na namin, sir. Nilagyan namin. Malayo, malapit nga, kaya binago ko yung sistema.
Ayan. Ayan yung alambre.
Dati kasi, pinag...
Yan yung palatandaan na nandyan yung sasakyan.
Oh, dito yung ulog, nakarating na doon. Dati kasi, kung saan saan naghahanap. Sabi ko, ang gawin nyo, pasuyod. Yung talagang wala kayong iwanan portion.
Hindi, yung itong humihila, pipicture mo ha, para makita ko lang.
Ah, lalayo.
Para may saysay ang pagkakagawa.
Malayo nang narating natin.
Kumukuha ron eh.
Atak, Emon.
Ba, atak na ba natin? Atak, atak. Alalere bangka, yung may lubid.
Ano ba ano yun dyan?
Sinabi na ni Kate. Sinasabi ni
Sinisira niya kanina oh.
Nakasahid ako Wendy sa putik.
Ano, pupunta papasok na sa ano, may bar dyan, pupunta kayo.
Ano ba kayo narito? Sa loob? Galing kayo ron?
Hindi, ikaw, pag na ano niyo yung, yung sa ano, yung
So yung mga kaopa, sila na. Sila na yung mahatak. Palalapitin lang dito sa ano, dito sa pangpang yung pick up para ang aangat na ngayon, ito ang gamit. Ayan na. Dami oh. Oh, shoutout sa inyo. Kung na kayo isa-isa, hindi ko na makikilala eh.
Ikaw ba yung nagtali? Ikaw nagtali? Ay, puta, ano, galing.
Hanapan mo ng kalaban sa Bulacan.
Ha? Wala na. Wala kasing krim.
Sa Bulacan to.
Hindi ko malano, walang, walang ano dun eh. Walang nalalaglag dun na sasakyan eh. <laughs> Puro baha.
Magaling tumarya kamo, marunong. <laughs> Magaling ng tumarya.
Sabay kayo, sabay-sabay!
Lumalaban eh. Wala na sabi. Mabigat na, sabi, sabi kayo sa sakyan.
Ayun na, nandiyan na, nandiyan na yung sasakyan. Ayan, nilipat ng pwesto. Alam ko na. Kaya mahirap iangat. Naka handbrake.
Ayaw, di ba?
Hilux to eh.
Kanino kaya yan?
Malalaman sa plate, plate number, malalaman sa plate number, lutang ko natin.
Teka lang, teka lang, tinatali pa. Okay, okay!
Oh, papa, tinatali na para may sasakyan naman.
Kaya makikita natin yung mamaya, kung ano yung laman.
Para pagkakabondo, Wait lang, tamo, wait lang. Tama, ikaw na lang yung ano,
Ng lahat.
Konti pa! Konti pa, para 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 mawala ito.
Oh, huwag niyo hawakan yung tali, baka mahata kayo.
Kumabisata. Hindi maganda.
Guys, ah, uh, ibang sasakyan pala ang na-retrieve natin dito. Ito po si Major. Major, ano masasabi mo? Mahihain po si Major.
Dito sa pamilya, pakibigay niyo dito.
Ayun yung na-recover na gamit.
Baka kilala nila yung gamit.
Boss, dini boss. Baba mo rin boss. Dito boss, baba mo. Lalayo kayo ha.
Pero parang gamit ng ano.
Ha?
Sa lalaki ano, earplug yun, di ba?
Kanya yan.
Kanya daw yun.
Ronnie! Hello. Hello, sandali lang, be.
Baka mapitik po tayo.
Ayan yung mga na-recover na gamit.
Ito, lagyan niyo ito. Doon.
Eh, payong tsaka kuwan.
Tumulong na yung Philippine Army natin kasi hindi kaya nung wrecker na ano, mag-angat. So ayan, ito ang susubok ngayon, yung six by six ng Philippine Army.
Tsaka kailangan na taong ganun daw. Unahan lang hindi eh. Ito. Ito importante. Sir, pakisenyas ka. Kakalagay ko lang rin pagta.
Makakalagay niya, baka mailaw.
Diretso, diretso.
Galing. Nice, nice. Nice, nice, Philippine Army. So ayan, search natin to. Ano meron dito sa loob?
Ay, yung bakal natin.
Ayan, walang tao.
Yung kawit, di mo kaya dyan? Yung
So ayan o. Mali kasi yung naka-recover na sasakyan. Ito na yung mga Philippine Army na yung magda-dive. Mga scuba diver natin. Ayos.
Nasabit sa kanya, sa kahoy.
Tatlo. Tatlong diver.
Ano sa lalo?
May lobo yun. Tapos papalubog sila. Puti-puti na nila. Kung saan sinulog nila.
Search and rescue retrieval operation kami. Nueva Ecija. Yan, sila madam. Mga kasama natin mag security. Ilang taon na kayo serbisyo, madam?
Months pa lang, sir.
Ah, bago lang kayo. Pares kayo niyan, magkaklase po ba kayo?
Senior po.
Ah, senior. Eh, madam, ilang taon na po kayo serbisyo?
Mag seven years.
Seven years na po kayo. Ayos, oh. Mga matatapang nating sundalo. Ayan, dadali na to sa istasyon. Sa istasyon nila dito sa San Antonio. Para maimbestigahan kung kanino tong sasakyan na to.
Ay, tayo na nakabante.
Ah, shoutout po sa San Antonio M P S. Ayan, kila sir. Then yung mga P M F C po. First, first P M F C ng San Antonio. Nueva Ecija. Shoutout po sa inyo mga sir. Ayan. Ah, shoutout po kila ma'am ng mga special forces po natin dito sa Nueva Ecija. Ma'am, anong pangalan nyo?
Private Somera, sir.
Ah, Private Somera and ma'am Corporal Corporal Carion. Shoutout po sa inyo, ma'am. Ingat po sa duty. Yan. Opa. Sila yung sumisid kanina. Itong tatlong diver. Yan. Shoutout kila sir ng Philippine Army. Ah, kasama natin tumutulong sa pagsa-search and rescue. Yan, mga Snappy, Philippine Army, Special Forces. Sir, naubos nila man?
seventeen, nineteen.
Ilang ilang minuto bang tinatagal pag yung ano, isang tangke?
Kaya one hour yan.
One hour po.
Depende sa breathing.
Hmm, depende sa tao pala.
Pero ang standard talaga yan, nasa ano yan, one hour yan.
One hour. Sir, shoutout sa inyo. Yan.
Palit na tayo, palit yung next na ano. Ito, okay pa to. Tama trap sa ilalim, wala nang ano tayo.
Nasagad niya, sir, hanggang pinakailalim.
Wag yan, wag.
Ilang, ilang feet kaya?
Mayroon siyang fifty, twenty plus.
twenty, ah, twenty feet na.
Pero first na fifty.
Ilang meters?
May time na
Ah, hindi talaga pantay-pantay.
Ilang meters? Baka namin. Wala talaga sir, wala sa ilalim. Ano lang talaga.
Max, bigyan mo nga ako ng tinapay.
Alert talaga.
Ah, wala talaga. Kaya talaga may mga stick kayo.
Para kung saan yung
Oo. Tapos sabay-sabay kayo, no?
kanya kami
Ayos, ah. Galing.
Hindi man mahagip yung ano. Hindi naman nahagip yung bakal hagip.
Wow, ma ano man lang, ano. Kasi halos zero visibility pala talaga sa ilalim. Kapa-kapa lang, kumbaga ang ano, no? So, ito yung na-recover na pick up. Ayan, pinaprocess na ng SOCO.
Long time no see po. Oo nga na. Saan ka na ba ngayon?
Bulacan po.
Bulacan, layo mo naman.
Ayan.
Sa amin na sir yung reported na missing person. Subject po.